Hello guys, good morning. Ah, uh, share lang tayong video. Nako, ayan ito anak ko. So, delikado sa mga bata guys. Uh, mag-share ako ng video na uh, konting tips lang para maiwasan natin na madisgrasya yung anak natin. Hindi natin maiwasan eh. Itong outlet, tinakpan ko na nga ito pero may sasaksakan pa rin. So yun, nakita nyo naman, di ba guys? Delikado sa bata. So, mag-share ako ng video. Gagawa natin ng paraan. Mahirap naman kung tanggalin natin itong outlet. Ngayon, wala tayong mapagsasaksakan. Gagawa tayo ng uh, diskarte para maiwasan makuryente yung mga anak natin. So, ito kasi minsan pinaglalaroan ng anak ko ito eh. Kaya yun. Kaya pinaglalaroan yung mga electric fan, sinasaksak. So, minsan di natin napapansin, di natin nababantayan. So, gagawa lang tayo ng diskarte, uh, tips lang para maiwasan natin. So, mamaya, share ko yung gagawin kong uh, paraan para sa aling paglaruan ng anak natin. Siyempre, uh, hindi makuryente. Lalo na, sa nakadiretso sa sahig. So, yun. Tignan nyo guys, oh. Ah, hirap, di ba? Hindi natin mabantayan minsan. So, gagawa lang tayo ng tip, short tips lang. Ayan, oh. Naku, Diyos ko. Hindi natin masasabi, guys. So, yun. Share natin video mamaya ang gagawin natin diskarte. Okay? Hi, Ayon. Hi. Ah, tingnan nyo guys, di ba? Okay, mamaya na lang. Gagawin tayo ng diskarte. Paraan. Okay. So, ngayon guys, itong gagawin natin. Ah, itong pinaka-plug ay lalagyan natin ng shrinkable tube. So, titira natin itong pinaka-dulo, siguro kahit mga one-fourth lang ilalabas natin. Tapos yung pinakabuong katawan niyan, lalagyan natin ng shrinkable tube. Para kung sakaling paglaro ng anak natin, ipagsasaksak dito sa outlet namin, uh, hindi siya basta-basta makuryente. So, yung pinakasaksakan naman nito, nasa pinakaloob pa yung pinaka uh, source ng power. So, pagka nakaganyan siya, hindi naman basta-basta andar yan. So, sasagad pa. Ang mahirap kasi, syempre, yan, tulad yan, sagad na. Ang mahirap kasi, kapag ka nakasagad ng ganyan, tapos nakalabas ng konti, yan, syempre, yung kamay ng bata, medyo maliit, baka maisuksok doon sa loob. So, gawin natin para safety, lalagyan natin ng shrinkable tube tong body, tong, tong outlet, tong pinaka, ano. Tapos, kahit ito, parehas lalagyan natin para safety tayo. So, dalawa lang naman yung ginagamit na appliances dito, na electric fan. So, yun ang lalagay natin. Yun lang naman pinaglalaro ng anak ko eh. So, yun. Uh, tingnan natin yung video. Share ko mamaya. Okay? Thank you. So, ito ay hihilahin muna natin. Tapos, pinadikit na rin natin ng Medyo lang, medyo. Then lagyan natin to. Uh, Loctite natin para hindi matanggal yung plastic. Ito lang guys. Tapos, ulit natin. So, ila-Loctite natin to. Bali, ito na guys. Ayan na, hindi na matatanggal yan. So, andito yung pinaka, ito yung pinaka tatama dun sa outlet, sa pinakaloob ng outlet. Ito, kahit mahawakan to ng bata, halimbawa to ng anak ko, hindi siya makukuryente. Kahit isang linya lang kasi pag nahawakan to at nakaground sa, nakaground sa flooring, makukuryente siya. Pero ngayon, hindi na. So, yan. Ganito lang muna. Ito yung isa, ganito rin gagawin natin. Testing natin kung gagana siya. Baka mamaya uh, hindi gumana dahil sa Loctite na dinikit ko. So, testing natin ngayon dito sa outlet. So, yan. So, gumagana naman guys. So, yun. Para secure lang, sakaling ganyan. Kaya kung sakaling ganyan siya, kahit hawakan mo. Ayan, okay, diba? Hindi pumapasok.
Oh my God! Wow!
Ayan, okay, diba? Hindi pumapasok. Okay? Kahit hawakan niyo siya. Yan kasi pagka nakaganyan yung saksak, umaandar pa rin siya. Ibig sabihin, connected pa rin yung sa loob. Pero kung meron ng plastic, kahit mahawakan ng bata yung loob, kasi yung bata maliit yung daliri, diba? So, hindi siya makukuryente. So, ayan ang purpose natin dyan. Okay? So, yun lang. So, naman isang electric fan namin. Ito rin, lalagyan natin to. Kasi ito yung madalas pinaglalaroan ng anak ko eh. Yung dalawang electric fan. So, ito, lalagyan din natin. Kaya hindi natin para kumapit yung Loctite natin. Kaya mas maganda lighter gamitin. So, wala na kasi lighter ko. Kaya ito muna.
Ito yung pangalawang electric fan namin, yung pinaglalaro ng anak ko. So, testing natin. So, meron ng So, ito, meron na siyang shrinkable tube. Yung gitna, dulo lang ang nakalalabas. So, saksak natin kung gagana electric fan. Okay. So, so ayan. So, umaandar naman guys. So, yun lang naman. At kahit mabunot siya, ayan, kahit na ganyan, kahit hawakan mo, hindi tayo makuryente. Yan, umaandar. So, kahit hawakan mo yung loob, ayan. Diba? Ayan, minsan kasi, kahit na ganyan saksak, umaandar. Medyo ito natatanggal yung type ng pan namin, pero babalik ko rin. So, kahit nakaganyan guys, kamay ng bata, pag pumasok dyan, possible makuryente. So, pagka nakaganyan, at hawakan mo, ayan, okay na, safe na tayo. So, hindi tayo mag-aalala sakaling mapaglaruan ng anak natin. So, yun lang. At uh, shrinkable tube lang lagay nyo guys. Labas nyo lang yung konti. Ito. Para okay na. Ayan o. Diba? Kahit konting nakasaksak lang guys, umaandar siya. So, yun lang. Okay, get one tips. So, ito ang lagay nyo sa mga plug nyo. Okay?
A few moments later.
So, ayan guys. So, <laughs> ayan, nilalaruan niya. <laughs> So, diba? Uh, hindi tayo mangangamba dahil safe na yan.